Ayan, magandang buhay. So kapag weekend, ito naman ang ating pinagkakaabalahan. Ang maglinis ng ating mga kulungan, kumuha ng mga damo, yan, mga dahon para sa mga rabbit. Tsaka paliguan yung ating mga manok. So after 5 days na work, ayan, dito naman tayo. Actually may pasok din kami kahapon Sabado. Kaya ngayon lang ako makakapaglinis linggo. Kukunti na yung ating mga manok. Ayan na lang sila. Nabawasan na ulit ng tatlo. So, ayan na lang yung ating mga kulungan. Babawasan pa natin. Ito na nga pala yung ating mga parakeets. Backlighted. Ayan. 6 na piraso. Itong isang klase ng lovebird, may inakay na ulit. So, punong-puno na yung pugad nila. Sayang nga lang yung unang batch ng inakay nakawala. Nilagay ko kasi dito sa lumang cage, may mga butas pala to. Oh. So nakalusot yung dalawang inakay. Kaya ayan, isa na lang natira. Si Makulit. Nilalagyan ko din sila ng damo kasi mahilig din silang kumain ng mga damo-damo. So same dito. Ito yung mga parakeet pala, medyo mabait pa pala sila kapag ano. Yung unang parakeet kasi nanunuka sila eh. Ngayon medyo hindi naman sila, sanay na sila. Ayan, ito talaga pinakamagandang kulay oh. Blue, tapos may konting dilaw. Ayan. Ayan yung mga inakay apat. Malalaki na. Hindi ko lang pa rin alam kung babae ba sila o lalaki. Ayan. Ito na yung update sa ating mga baby bunny. Ang lalaki na. Tulog na tulog sila. Ito, may maganda rin kulay dito. Ayan.
Pero hindi pa sila pwedeng iwalay. Hindi pa sila kumakain. Ito yung anim yung anak. Ayan, nagtatago sila. Ang ganda rin ang kulay nila. Oh. Manang-mana sa tatay.